Kalat na kalat na ngayon sa social media ang chikang pinagsalitaan umano ng masama ni Sarah Lahbati ang mga magulang ni Richard Gutierrez. Pinagpiestahan ng mga Marites ang isang quote card sa Facebook kung saan sinabi raw ni Sarah na na-brainwash si Richard ng kanyang mga in-law si Richard kaya bigla itong nagbago. Nakasaad din sa naturang F B post na hindi rin daw inalagaan ng mabuti ng father-in-law niyang si Eddie Gutierrez ang asawa nitong si Annabel Rama. Bukod dito, mababasa rin sa quote card ang umano'y payo ni Sarah na dapat kilalanin muna ang kanilang magiging in-laws bago mag-asawa. Narito ang kabuuang mensahe na nakasulat sa quote card, I'm grateful that I married Richard because he's truly husband material and a father figure. It seems he got brainwashed, that's why he changed. I can't stand the fact that my mother-in-law, you'd think, was not well taken care of by her husband before. My advice to those planning to get married, get to know your future in-law so you won't end up like me. Pero nang i-check namin ito uli sa F B ay burado na. At kahapon nga, sa kanyang Instagram broadcast channel, mariing itinanggi ni Sarah na galing sa kanya ang naturang statement, meaning isa na naman itong malaking fake news. Pahayag ng aktres, "Hey everyone. Just wanted to clear something and this is the last time, hopefully, that I'll have to do this. Please beware of fake news. I never said this." Aniya pa patungkol sa kumalat na pekeng quote card. Hanggang ngayon ay ayaw pa ring magsalita nina Sarah at Richard tungkol sa chikang matagal na silang hiwalay. Tanging si Tita Annabel pa lang ang nagbigay ng kanyang saloobin sa issue. Ayon sa talent manager at celebrity mom, habang work daw ng work ang kanyang anak ay tila nagwowaldas naman umano ng pera si Sarah. Hindi pa ako pwedeng magsalita eh. Basta sabihin ko sa'yo, si Richard nasa akin ngayon. Ang mga bata, Zion at Kai, na kay Richard. Mahirap sa kanya kasi unang-una, trabaho siya ng trabaho. Wala siyang ibang ginawa kundi magtrabaho. Pagdating niya sa Manila, hindi niya alam bakit nagkaroon ng gulo, mag-antay na lang kayo kasi malalaman niyo rin. Not now, aniya pa. Natanong nga ang talent manager kung totoo nga ba ang balitang malakas gumastos si Sarah, nakikita mo naman, hindi mo na kailangang magsalita pa. Nakikita mo na yan. Si Richard trabaho ng trabaho, yung isa nagwowaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko dyan, at hanggang dito na lang muna tayo. Paki-subscribe naman dyan para updated kayo sa susunod kong pag-upload ng video. Maraming salamat.